May hawakan mo nga, me.
Ay, eto po batang ito.
Itutok mo man, itutok mo man. Kaya padala na ni Jay. Tutam mo kami ka na lang. Oh, tutok mo man lang ba? Hindi mo gagalaw na.
Hindi nga igagalaw na sa cellphone ah.
Ano kita nga rin, video mo yan. Naka-video lang.
Lapit mo dun ah.
Madi tayo tikin.
Ay, papadala po namin sa Japan.
Kaya pa naka Japan, nagsala kayo. Oh, padala na kami sa Japan.
Balik ka mamaya ah.
Oo.
Sapay kumay di Diyos Apo tao mapatay di ado.
Video ba yun? Video?
Ate siguro ay Japan. Ngatan na eh, nakita na kayo.
Umi rupa-rupa da at mabigbig mo ni Jay.
Ayan si Apong Amor.
Jay nga, sino nga Jay?
Ay, anak na.
Ni,
Hindi Jay man. Ayan si Apong Penny.
Bakit ako wala ako dyan?
Siliwan.
Hindi niya ako kilala.
Tutok may ropa na.
Ayan.
Sino kaya tong mga ito kunana siguro?
Ako. Ako, itutok mo ako. Pag alala pag namatay na ako.
Si Apong yung Maria ito tutok.
Oh.
Oh, maganda pala na.
Ah, ganda.
Oy! <laughs> Panoorin ulit.
Pati nga yung niliwanag mo, madi nagkobran.
Nabibidyo natin si Pediina.
Mag-ingay daw.
Kasungit-sungit.
I-video mo masungit.
Oh, humarap dito.
Dapat ito tinatapon doon oh, sa kanal.
Dapat sinama ka eh. Ikaw yung pinambayad doon. Oy, oy.
Pabalikin mo nga dun. Ibayad natin. Tignan mo may bula-bulaklak yung ulo nila. Ane! May dahon-dahon na gano'n, ane.
Madilim.
O, siyempre kumakanta sila eh. Maraw naman sana mamaya.